Ang ikalawang malalapad na bato. Ikasampung kabanata. Nang panahong sinabi sa akin ng Panginoon, gumawa ka ng dalawang malalapad na bato kagaya noong una, at umakyat ka sa bundok papunta sa akin. Gumawa ka rin ng kahon na yari sa kahoy. Isusulat ko sa malalapad na bato ang mga salita na isinulat ko sa unang malalapad na bato na biniyak mo, at ilagay mo ito sa kahon. Kaya gumawa ako ng kahon na yari sa akasya at ng dalawang malalapad na bato, gaya noong una, at umakyat sa bundok dala ang dalawang malalapad na bato. Isinulat ng Panginoon sa dalawang malalapad na batong ito ang isinulat niya noong una, ang sampung utos na ibinigay niya sa inyo, nang nagsalita siya mula sa apoy, noong araw na nagtipon kayo sa bundok. Nang maibigay na ito ng Panginoon sa akin, bumaba ako sa bundok at inilagay ito sa kahong ginawa ko, ayon sa iniutos ng Panginoon, at hanggang ngayon naroon pa ito. Naglakbay ang mga Israelita mula sa balon ng mga taga-Jaakan papunta sa Mosera. Doon namatay si Aaron, at doon din inilibing. At si Eleazar na anak niya ang pumalit sa kanya bilang punong pari. Mula roon pumunta sila sa Gudgoda at sa Jotbata, isang lugar na may mga sapa. Nang panahong iyon pinili ng Panginoon ang lahi ni Levi para sila ang magbuhat ng kahon ng kasunduan ng Panginoon, para maglingkod sa kanyang presensya at para magbasbas sa mga tao sa kanyang pangalan. At hanggang ngayon ganito ang gawain nila. Ito ang dahilan kung bakit walang bahagi o mana ang mga Levita sa lupain, hindi gaya ng ibang mga Israelita. Ang Panginoon ang bahagi nila ayon sa sinabi ng Panginoon na inyong Diyos. Sinabi pa ni Moises, gaya ng ginawa ko noong una, nanatili ako sa bundok sa loob ng apat na pung araw at apat na pung gabi, at muli akong pinakinggan ng Panginoon, at hindi niya kayo pinatay. Sinabi niya sa akin, lumakad ka at pamunuan ang mga Israelita sa pagpasok at sa pag-angkin sa lupaing ipinangako kong ibibigay sa inyo at sa inyong mga ninuno. Igalang at sundin ang Panginoon. At ngayon, o mga mamamayan ng Israel, ang hinihingi lang ng Panginoon na inyong Diyos sa inyo ay igalang ninyo siya. Mamuhay ayon sa kanyang pamamaraan. Mahalin siya. Maglingkod sa kanya ng buong puso't kaluluwa. At sundin ang lahat ng mga utos at tuntunin niya na ibinibigay ko sa inyo sa araw na ito para sa ikabubuti ninyo. Sa Panginoon na inyong Diyos ang kalangitan, kahit ang pinakamataas na langit, pati ang mundo at lahat ng narito. Ngunit pinili ng Panginoon ang inyong mga ninuno para mahalin. At sa lahat ng bansa kayo na mula sa kanilang lahi, ang pinili niya hanggang ngayon.
Kaya baguhin ninyo ang mga puso ninyo, at huwag nang patigasin ang mga ulo ninyo, sapagkat ang Panginoon na inyong Diyos ay Diyos ng mga Diyos at Panginoon ng mga Panginoon. Makapangyarihan siya at kamanghamanghang Diyos. Wala siyang pinapanigan at hindi siya tumatanggap ng suhol. Ipinagtatanggol niya ang karapatan ng mga ulila at mga biyuda. Minamahal niya ang mga dayuhan at binibigyan sila ng pagkain at mga damit. Kaya mahalin din ninyo ang mga dayuhan, dahil dayuhan din kayo noon sa Ehipto. Igalang ninyo ang Panginoon na inyong Diyos at paglingkuran ninyo siya. Manatili kayo sa Kanya at sumumpa kayo sa pangalan lang niya. Purihin ninyo siya, dahil siya ang Diyos ninyo na gumawa ng dakila at kamanghamanghang bagay na nakita ninyo. Nang dumating ang inyong mga ninuno sa Ehipto, pitumpu lang silang lahat. Pero ngayon, pinadami na kayo ng Panginoon na inyong Diyos, na katulad ng mga bituin sa langit.